Una po kasing napabalita na ito daw ay rally, um, kampanya na itong Team Suka nga ni Duterte, yung kanyang lineup na mga senatoriables sa kanyang P D P Laban uh, na, na partido. Yan daw ay pangangampanya, rally, campaign rally. Yun naman pala, ito daw ay pasasalamat. Pasasalamat kay Digong. <laughs> Yun daw po ng mga umattend dyan sa Hong Kong na maliit lang naman daw yung stadium, yung venue na yon. At karamihan daw talaga dyan ay mga walang choice kundi pumunta na rin. Meron daw kasing promise na ayuda dyan eh. Etong si Digong. At kung titignan nyo, medyo, medyo nakakaawa yung mga kababayan natin na bulag-bulagan, na nauuto pa rin, nabubudol pa rin ng mag-amang ito. So ito po sa tingin ko ay hindi naman campaign rally dahil ang naandyan na kandidato ata is, is konti lang. Andyan ata yung si, uh, yung dating taga A B S C B N na ngayon ay matindi niyang batikusin, siraan, parinigan ang A B S C B N kahit sa mga campaign rally, yun pong si Jimmy Bondoc. Yun naman ang naaalala natin sa kanya. Hindi siya maaalala ever, ever na magaling na mang-aawit, kundi maaalala siya bilang hater ng A B S C B N. Good luck! Oh, ayan. Libo-libo daw na mamamayan ang walang awang pinaslang. Mahigit twelve trilyong utang ang iniwan. Tapos daw sasabihin nyo nga naman na salamat? Bakit? Ano na pong nangyari sa mga O F W natin? Medyo nakakalungkot. Pero kasi pag sinabing Hong Kong daw, Hong Kong daw, ah, yan ay nabasa lang naman natin. Karamihan naman dyan ay mga domestic helper nating kababayan na kung titignan mo sa ang banda man yan tignan, makikita mo na mas madali talaga silang mapaniwala, mauto sa mga pangako nga na itong mga Duterte. Anyway, why express gratitude to Digong specifically, sabi ng isang nagkomento. He is no longer the sitting president to warrant such recognition. This undermines the contributions daw of C O A, of O A and the rightful use of Filipino taxpayers' money, uh, which, uh, funds essential services like social benefits, education, training, and repatriation assistance sa ating mga O F W. Malaki daw itong, um, insulto, sabihin na natin, o kaya ina-undermine nga ang ginagawang contribution or trabaho ng O A. Masaklap. Pero ako'y mas naniniwala doon sa idea na, uh, yung mga sinasabi nilang pumunta dyan ay mga nautulang or pwede ring hakot, might as well kasi Sunday, at higit nga sa lahat, yung pangakong ayuda.